Mga chong, punta kami ng ano. Mga chong, dito tayo sa Mayon. Dito tayo sa Mayon mga chong, maraming tubo diyan ng ano, pang decor ng ano, Christmas decor. Alin? Matatagpuan po yung maraming display ng ano, pang Christmas decor. Dito po sa malapit sa Suki Market sa Mayon. Ayan po, maraming mga basket. Halo-halo po ang tinda dito.
Buksan na kasi.
Hmm. Wala nang cactus. Ayan po, marami pong tao ngayon dito. Si po, balita po namin magla-lockdown daw po sa ano, December twenty-three. Kaya po marami nang bibili ngayon. Saan tayo?
Pagkain.
three fifty po.
Kasi mapula. Assorted nga kuya. Assorted. Assorted. Assorted na ako. Green wire. Dito, sixty-three.
fifty pesos per
Yan po yung mga balls nila dito, mga balls.
Nag-send ako, hindi naman naka-online.
Si ate.
Oo pa.
Ito naka-charge. Ang tawag sa dahon na yan, te? Yan.
Leaves.
Ah, leaves. <laughs>
Englishin mo lang.
Basta leaves, yun na yun.
<laughs>
Pag dahon, leaves pala yung tawag na, no?
Oo na lang. English lang.
Yan ako lang sa vlog ko to, bro.
Ah, save four.
Po yung mga tinda nila, dito lang matatagpuan sa Mayon. Sa Arcade, Arcade, Dapitan Arcade. Ito yung mga tinda nila. Ay, papasok tayo dito mga chong. Dito lang sa Dapitan Arcade.
Type na.
Asa na daan? <laughs>
Ito type na lang.
Yan, may lights yan, may lights. Oh, dami, yan oh.
Hello? Ah, Richard gave me uh, four thousand.
Kuya, magkano to?
Yan, dami. Daming ano.
But uh, Mari, sa tinang Rider, sir, the the the
Ayun ang tayo. Yung mga ganito naman.
size. Uh,
Yan oh. Gusto niyo bumili dito, marami. Te, paano lang ako, te, ano ah. Para makita sa ano na, paano ko lang. Oh, ganda. Parang nasa ano, Disneyland. Of course, sari-sari yung mga binta nila nanay. Maganda.
Bigyan mo ko lima.
Ito, maraming mga ano doon, Santa.
Hindi nga kasi tinapon yung laman eh. Oo, oh, basta pinuno ko lang yun.
Kaya.
Maraming binta nila dito, mga ano. At the love between us. Kaya gusto nyo bumili mga chong kasi lockdown po sa ano, December twenty-three, kaya maraming namimili po ngayon. Po yung mga display nila.
Ang ginamit, bakit? Saan napunta?
Kami magkano dito? Yung sa mas malaki. two fifty, yung mas malaki three fifty. two fifty, three fifty.
Ilang piraso?
twenty pieces yata, ma'am.
Ito ba yung nandun sa labas?
One eternity later.
Ay mga chong, pag gusto niyo bumili ng pang Christmas decor, dito lang sa Macjo Building. Ano pa? Ito, marami oh. Oh, ganda.
Ano?
Ano yung foam? Para styrofoam na may, eh, may kulay.
Hindi, pag nag-school naman sila, naka-ano yung Kinausap na ni ate ko yung si, si Bisong kahapon eh.
Yan. Ano,
Magkano po dito?
One two hundred po.
Ilang piraso to?
Ito one point five.
Tapos Sprite.
Kailan na ito piraso, kuya?
Ito po siya.
Ilang piraso? Ilang piraso po?
Ah, ito, ito.
Ito po, ganito po siya.
Ay, nakaano pala.
Six feet po.
<laughs> Isang buo pala.
Opo.
Oh.
Pwede po yan, ika-cut nyo.
Oo. Oh, tamad mag-ayos.
<laughs> Thank you.
Magkano po dito?
Yan, yung malaki.
Kuya, may mga balls kayo na thirty-six.
Kuya, magkano rito? two hundred po, ma'am.
Ay, wala.
Ganun yung bit, sinusumpong ko. Sabi ko sa'yo. Pero po sa Pangasinan siya, sinabi ko talaga kagabi kay ate. Eh, kung sa Pangasinan niya,
Pero magkano yung cellphone?
Iba naman. Yun, ma'am. Ma'am, dito tayo, ma'am.
Two hours later.
Ay, sorry po.
Yeah, blue green to. Sorry po, ma'am.
Ah, yung may laman na.
Kaya po mga chong, palabas na kami. Maingay. Dami star, star white. Yan, mga Christmas tree. Bibili ka? Saan lalagay? Ah, oo po. Mga chong, dito tayo sa Dapitan Arcade. Yan, maraming mga ano, mga basket. Sari-sari po dito. Yan, may ano po. Bagong luto daw po. Mamaya kuya. Uh, super init. Yan, may punsensya. Halaman.
Maliit.
Sa Dapitan Arcade.
Depende sa
Kasi
Init, init.
Gusto namin yan, gusto gusto ni Ruel yan. Ano tol?
Parang wala akong ganun, te.
Ito kasama ko.
Magkano po sa ganito niyo? Oo, te, wala na.
Ah, ito na ano. Coffee shop.
Dito ko binibili yung beetle.
Yung engkan mo, yung engkan, di ba? Ay, yung uh, takip. Wow, ganda. Parang, parang tunay.
Ah. Dito lagi.
Parang tunay, oh. Galing, galing talaga ng Pinoy. Labas na tayo, exit. <laughs> Ito, may paikot-ikot lang kami dito mga chong. May naapoy dun, oh. Labas na tayo. Tara na.
Yan naman sa aso.
Ganda, ganda, ganda. Ma'am?
Out indoor? Asa na yung gunting ay akang kanina?
Ayan, dito tayo sa labas ng arcade.
Natawa na.
Yan po yung building na pinasukan namin kanina. Kailangan paikot-ikot lang kami.
A few moments later.
Init sa arcade ngayon mga chong. Ito po, maraming sasakyan kasi dami namimili. Super init. Paskong Pasko na po dito ngayon.
Magkano po sa ganito niyo?
Ah, dispenser.
Ganda.
Ah!
Dispenser. Ay, Santa, nangangalay ka na dyan.
Limang piraso.
Okay, at uh, ano natin yan magkatapos mga ito.
Mamaya na, mamaya na. Pwede naman pagpatungin yan eh. Kahit, oh. Nabanda na.
Ano, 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 ano. Grabing init.
Magkano po dito? Dalawa ate, pwede po.
Yan po mga chong, bumili kami ng star na ano, sampung pirasong star. Yung pong tinutusok po sa lupa. Ayan po siya oh. Iwi po ng ano, iwi ng Batangas. Yan po, marami po namimili ngayon. Ito lang po matatagpuan yan sa Dapitan Arcade. Ah, sakop po ito ng Quezon City.
Ganda niya na.
Kaya mo na yan? Doon na lang kita babalikan sa dati ba natin parking?
Kanto, sa kanto, kanan.
Sa dati ba parking?
Kanto, kanto, kanan. Sa may ano,
Ano pang gusto mo pa? Peace? Hindi, hindi. Kasama ko yung nanay ko nung isang araw. Ah, naghahanap ka kasi kung maganda daw yung ganito sa harap. Magkano ba ito? Ito ma.
Ha? Alin?
Na ganito. Ano? Hindi ba niluluto?
Uy.
Hindi kaya sasabihin ko. Hindi.
Ayan mga chong, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Ayan lang po yung kaganapan doon sa ato. Hindi ko na videohan yung ano kanina. Pauwi na kami kasi ano, marami nga na kasing dinadala. Kaya di ko na nakunan. Kaya pagdating ko dito sa shop, naligo na ako. Si alam mo na, para iwas ano tayo sa COVID. Kaya naligo ako, nagbihis ako ng damit. Lahat nagpalit, iniwan ko sa ano, labas yung, ay labas sa C R yung damit ko. Kaya yun mga chong, salamat sa inyong panonood sa aking, yun lang kasi may sipong content. Kaya shout out muna tayo mga chong. Shout out sa mga tropang abroad dyan. Saka kay ano, shout out ako kay Alexa, Alexia D, kay ni Ariel Condes. Salamat sa ano nay, pag-play mo ng aking mga video. Salamat sa tulong mo. Saka ikaw, nag-ano ka na rin ngayon, taga-vlog ka na ngayon. Kaya go lang ng go. Alam ko maliit pa yung subscriber mo kaya ano. Ah, mga chong, ah, subscribe nyo naman ang channel ni ano, Alexia D. Ito yun oh. Alexia D. Ayun. Subscribe nyo mga chong. At sa akin naman, ano, subscribe nyo rin ako and don't forget to click the bell button para laging updated sa aking mga bagong video. And like and paki-share na rin para ano, pa-support naman sa ano, wasak-wasak. Kaya wasak-wasak sa inyo lahat. Ayun lang mga chong. five, four, three, two, one.